Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out sa tatlo kong Sect Masters at Emperor na nag-join sa ating membership na sila Ambi Ende, Jubiner Lumag at kay John Mark. Dahil sila ay nag-join sa membership, maaari nilang mapakinggan ng advance ang kwento ni Darryl na naka-upload sa ating YouTube channel. Kaya sa mga gustong maging advance din ng pakikinig, mag-join na kayo sa ating membership mga master. Tulad nilang tatlo. Maraming salamat mga master.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sundaluhan ang pinadala sa Westrington. Ngunit si General Loy ay bumalik sa Elysium Gate ng gabi na iyon kasakasama si Lin. Kaya si General Jimeno lang ang nagpatuloy na tumungo sa Westrington. Buti si Darryl ay nakasalubong ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate na kasama ni General Jimeno ng gabi na iyon. At nang makarating na sila General Loy sa loob ng Imperyo ng Westrington, ito ay sumigaw, "Nandito na tayo, mahal na Sect Master Ambrose, Miss Eunice at mahal na Prinsesa Lin." At si General Loy ay bumaba sa kanyang kabayo upang alalayan sila Eunice at Lin. At si Eunice ay unang bumaba. At sinabi nito kay General Loy, "Huwag mo na ako alalayan, si Prinsesa Lin na lang ang iyong alalayan." "Salamat General Loy," sabi ni Eunice. Ang mayayaman na tao ay sobrang gulat na gulat. Bakit nandito si Miss Eunice? Ang nagmamay-ari ng pinakamalaking real estate sa buong mundo. At kasakasama pa nito ang Elysium Gate. Sabi ng mga mayayaman na tao. Sila ay sobrang inggit na inggit noon pa man kay Eunice. Dahil ang kanilang mga business ay natatalo ni Eunice. At sa ilang mga taon na lumipas ang mga kampanya ni Darryl at Eunice ang laging nauuna sa lahat.
At maya-maya, si Lin ay dahan-dahan inaabot ang kamay nito kay General Roy upang hawakan ni General Roy ito para alalayan. Dahan-dahan bumaba na sa karawahe si Lin. Nakikita ng lahat ng mga tao na nasa loob kung gaano kaganda si Lin. Lumaki ang mga mata nito. At sila ay nagsitulo ang mga laway. Lalo na si General John. Ito ay labis na napatingin sa figure ni Lin. Si Lin ay nagtataglay ng sobrang gandang muka. At ang kutis nito ay para bang isang porselana sa kinas na kumikinang. Dahil si Lin ay isang lahi ng elf. Kaya ganito na lang din kaliit ang mukha nito, na nakapagbigay ganda lalo sa kanya. Nakikita ng lahat ng kalalakihan ang hugis ng katawan ni Lin, na fit na fit sa kanyang gown na suot ngayon. Ang mga kasundaluhan ng New World, South Cloud, mga kasundaluhan ng Assassin Sect, at ang mga businessman na nasa loob ng imperyo ng Westrington ay labis ang pagkatulala na ang mga laway nito ay kahit anong oras ay maaari tumulo. At kahit si General Roy ay napamangha din sa kagandahan ni Lin. Ang mga kababaihan ay sobrang dininggit na inggit sa tinataglay na kagandahan ni Lin. At ang mga ito ay nagsisalita. Tignan mo ang kanyang magandang buhok ay bagsak na bagsak. Ang mahaba niyang buhok ay bagay na bagay sa kanyang muka. At ang gown na kanyang suot ay sobrang mamahalin. Nakakaingit ang babae na ito. Siguro isa itong prinsesa ng mayamang pamilya sa ating mundo. Kaya kasama niya din ang Elysium Gate. Sabi ng mga kababaihan. Naririnig nila Eunice at Lin ang mga salita sa buong imperyo ng Westrington. Ang lahat ay para bang nagkagulo. Dahil ang mga kasundaluhan ng bawat imperyo at sekta na dumalo ay nais lumapit kay Lin upang makausap. Ngunit ang mga libo-libong kasundaluhan ng Elysium Gate na nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual ay agad-agad naharangan ang mga ito. Si Eunice ay labis ang pagkagulat, hindi niya naisip na magkakagulo ang mga nandito nang makita si Lin. Sila Zubaji at ang lahat ng nasa taas ng stage ay nagsitayuan. At si Zubaji ay sumigaw. Mukhang nagkakagulo sa baba. Dahil sa isang babae. Mukhang si Ambrose ay may kasamang napakagandang babae. Sabi ni Zubaji. At maya-maya naisip ni Zubaji ang sinabi ni Daryl sa kanya. Nakasakasama ni Daryl nang siya ay nakabalik sa mundo ng mga tao ay isang prinsesa ng mga elf. Si Zubaji ay napakamot ng ulo at sinabi sa medyo malakas na tono. Tama nga ang aking nasa isip. Ang kasakasama mong babae ay nagtataglay ng sobrang kagandahan dahil isa itong prinsesa. Sabi ni Zubaji. At sa tabi ni Zubaji, si Gonggang ay nagtataka sa narinig niya mula kay Zubaji. Si Gonggang ay nagsalita at sinabi, ano ang sinabi mo? At sino ang tinutukoy mo na kasama ng babaeng prinsesa? Nang marinig ito ni Zubaji siya ay napakamot ng ulo at si Gonggang ay nagsalita.
Natuto ka na maglihim sa akin ngayon, Zubaji. Bakit hindi mo kasi masabi-sabi sa akin ang iyong nalalaman sa seremonya na ito? Sabi ni Ganggang sa galit na tono. Kahit sumigaw si Ganggang, hindi naririnig ng mga kasama nila sa stage ang sigaw niya. Dahil sa ingay sa buong imperyo ng Westrington. At si Zubaji ay nakagawa ng dahilan upang umalis muna saglit sa tabi ni Ganggang. Para hindi siya mapilitan sabihin ang totoo niyang nalalaman. At agad itong nagsabi, "Mahal kong asawa, tutulong muna ako sa pagkontrol sa kaguluhan sa baba ng stage." Sabi ni Zubaji at mabilis itong lumipad patungo sa kaguluhan. Ang lahat ng mga kasundaluhan na kasakasama ng bawat imperyo na dumalo sa seremonya ni Darryl. Ang mga ito ay gustong-gusto talaga makalapit sa tabi ni Lin. Na para bang nawala ang mga ito sa kanilang mga sarili. Labis ang pagkagulat nila General Roy, Eunice at General John. At si General Roy ay nagsalita, "Prinsesa Lin, dahil sa inyong tinataglay na kagandahan ang mga kalalakihan ay nagkakagulo ngayon dahil nais nilang ikaw ay malapitan." At si Eunice ay sobrang nagugulat din. At sinabi, "Tama si General Roy. Hindi ko naisip na ikaw ay pagkakaguluhan ng ganito. Na para kang isang celebrity na sikat na sikat." Sabi ni Eunice. Nang marinig ito ni Lin siya ay nagugulat din sa inaasta ng mga tao ngayon nang makita siya. Dahil kahit sa kanilang kaharian ng mga elf, ang kanyang kagandahan ay parang natural lamang. Kahit na magsuot pa siya ng napakagandang gown. At si Ambrose ay nararamdaman din ang kaguluhan sa labas ng kanyang karawahe. At sa pagbukas nito ng pinto, laking gulat niya na ang lahat ng kasundaluhan at ang mga tao nasa loob ng imperyo ay sobrang nagkakagulo. Si Ambrose ay sumigaw, "General Loy, ano ang nangyayari? Bakit nagkakagulo ang mga tao, pati ang mga kasundaluhan ng iba't ibang imperyo at sekta ay nakikisali?" Sigaw ni Ambrose nang marinig ito ni General Loy. Siya ay sumigaw, "Mahal na Sect Master Ambrose." Dahil sa paglabas ni Prinsesa Lin sa karawahe. At nang makita nila si Prinsesa Lin bigla na lang sila naging ganito. Lahat ay nais lumapit kay Prinsesa Lin. Sigaw ni General Loy. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay napapalo sa kanyang muka. At bumulong, "Totoo talagang napakaganda ng nobya ng aking ama. Na kahit ako kanina nang makita ko siya halos mawala ako sa aking sarili. Buti na lang narinig ko si Auntie Eunice kanina, na ang prinsesa na ito ay nobya ni ama. Kaya bigla ko naalala ang lahat ng iyon. Kaya ang aking ulirat ay bumalik agad. Malaking problema ito." At si Ambrose ay kikilos na sana at bababa na ng karawahe. Biglang dumating si Zubaji. Ito ay bumaba na sa pagkakalipad sa harap ng mga kasundaluhan na nagkakagulo at ng mga normal na tao. At si Zubaji ay sumigaw, "Magsitihil kayong lahat." Ang sigaw ni Zubaji ay umalangaw sa buong imperyo ng Westrington.
Na kahit sa kaharian ni Darryl sa loob ay naririnig ang sigaw ni Zubaji. Ang 300 kasundaluhan nasa pinto ng silid ni Darryl ay narinig ito. Agad sila nagsalita ano ang nangyayari sa labas ng kaharian ni Emperor Darryl. At kanino sigaw nagmula ang malakas na iyon. At si Darryl ay bigla din napabukas ng pinto at sinabi, "Bakit sumigaw si Brother Zubaji?" Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan na nagbabantay sa silid ni Darryl sila ay nagsalita. Kay Emperor Zubaji pala ang sigaw na iyon. At si Darryl ay nagsalita ulit at sinabi, "Kayong lahat, tignan nyo ang nangyayari sa labas. Maaari nyo na akong iwan." Sabi ni Darryl habang ito ay napakamot sa ulo. At nang marinig ito ng mga kasundaluhan sa loob ng kaharian ni Darryl, mabilis sila tumugon at sinabi, "Masusunod mahal na Emperor Darryl." At ang mga ito ay mabilis na tumungo sa labas ng kaharian ni Darryl. At nang marinig ng lahat ang sigaw ni Zubaji, sila ay natulig at ang mga ulirat nito ay nagsibalikan. At tumahimik ang buong imperyo ng Westrington. At si Ambrose ay biglang napatawa. "Haha, muntik na ako mabingi sa sigaw mo Uncle Zubaji." Sabi ni Ambrose at siya ay bumaba ng karawahe. At ito ay lumapit kay Zubaji at sinabi, "Kinagagalak ko na makita ka Uncle Zubaji. Wala ka peren pinagbago. Napakakisig mo peren at ang iyong kagwapuhan ay hindi nababawasan." Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay tumawa. "Haha, wag mo na sabihin pa ang ganyan Ambrose. Alam ko naman iyon sa aking sarili." Habang ito ay tumatawa. At nang marinig ito ni Ambrose siya ay napakamot ng ulo at bumulong. "Wala ka peren talagang pinagbago Uncle Zubaji." At ang lahat ay nakatingin na lamang kila Lin. At si General Roy ay sumigaw. "Magsibalik kayo sa inyong hanay. Nakakita lang kayo ng isang babae, halos mabaliw na kayo. Ang lahat ng hindi bumalik sa kanilang pagkakahanay ay makakatikim sa Elysium Gate ng isang kaparusahan. Ang sagradong seremonya na ito ay hindi nyo na ginalang." Sigaw ni General Roy. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng iba't ibang mga sekta at imperyo lalo na ang mga normal na tao. Mabilis silang bumalik sa kanilang mga hanay at pwesto. Na para bang walang nangyari. Dahil sa pagkatakot, nakikita ni General John ang ginawa ni General Roy. Siya ay labis ang pagkagulat at lubos na humanga si General John kay General Roy at ito ay napabulong sa kanyang sarili. Ang libo-libong mga kasundaluhan na nandito sa aming imperyo ngayon. Sa isang sigaw niya lang. Ang mga ito ay kanya agad napasunod. Grabe, napakahusay ng kanyang ginawa. Napasunod niya agad ang libo-libong kasundaluhan ng bawat imperyo at sekta. Nais ko itong magawa. Balang araw magagawa ko din ang ganon. Dahil sa respeto sa kanya ng mga kasundaluhan na kahit sa ibang imperyo pa nanggaling ang mga ito.
Ay talaga ang tingin nila kay General Loy ay napakataas. Oo, tama si General John. Si General Loy ay isa sa kanang kamay ni Ambrose. Dalawa sila ni General Jimeno. Nakasakasama ni Ambrose lagi sa tuwing ang Elysium Gate ay nakikipagdigmaan sa iba't ibang nilalang at mga sekta at imperyo. Sa mga nagdaan na taon. Kaya mas nakilala sila General Loy at General Jimeno sa buong mundo. Kasabay nito ang pagtaas ng tingin ng mga tao sa Elysium Gate Sect at kay Ambrose. Tuldok. At maya-maya, si General Loy ay nagsalita. General ng Westrington, maaari mo nang sabihin kila Sect Master Ambrose kung saan sila uupo sa stage na iyon. Sabi ni General Loy sa seryosong tono. Nang marinig ni General John ang sinabi ni General Loy, agad bumalik ang ulirat nito at medyo siya ay kinabahan at sinabi. Mahal na General ng Elysium Gate. Ako na ang bahala na magdala kila Sect Master Ambrose, Miss Eunice at sa mahal na prinsesa. Oo, nadidinig kanina ni General John na ang tawag ng lahat kay Lin ay mahal na prinsesa. Kaya nalaman agad ni General John na ang katayuan ni Lin ay isang prinsesa.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!